Hello guys. Andito tayo ngayon guys sa ano, yung ano pala, mga maraming salamat sa lahat ng uh, nanood na tumulong dun sa nag viral na aking short video para kay Kuya. Dito tayo ngayon, ito yung sinasabi nyo sa akin na hanapin natin siya. Dito ako ngayon, magtanong-tanong ako ngayon kasi hindi pa natin nasahod yung ano, yung kanyang sahod na yon ay next month pa. Kaya magtanong lang tayo ngayon at saka i-final natin siya sa pagdating ng sahod kasi hindi naman ako pwedeng mag-ura-urada na magbigay kay Kuya na ganitong wala pang sahod kasi tayo naman ay maliit na YouTuber lang. Kaya sana ay maintindihan nyo, no? Uh, ito yung nakikita nyo yan, yung yan yung maputi na yan. Diyan tinanggal yung poste, yung poste na kanyang minamaso noon. Yun yung signage na yun, no? Nakikita nyo pa yung signage na yan. Yan yung nakaharang dito. Kaya try natin magtanong dito sa paligid para kung sakaling makausap natin siya ngayon, mas maganda. Kung hindi natin siya makausap naman ay maganda pa tayo. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi tulad ng sinabi ko nga, yung sasahurin natin dun sa kanyang video ay ibibigay natin sa kanya. Yan ang aking binitawan, kaya yan ang aking gagawin. Hindi tayo, hindi tayo drawing. Ipapakita na, ipapakita ko sa inyo yan na ipapa, iabot ko sa kanya. Basta uh, ano lang tayo ah, uh, manalangin lang tayo na palagi maayos ang aking channel ang, para hindi tayo mapalo ni YouTube. No? Yan, titignan natin guys. Ito yung kanyang ano, oh. Ito yung poste. Yan. Ito yung poste kasi na, na pinagtanggalan nila na binayo na yung binayo yan. Yan yung ano yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan yung poste. Oh. Tapos ito yung harang. Yan. Ito yung harang na nilagay nila noon. Ngayon, ano tayo kung saan si Kuya mahahanap. Yan. Ito yung lugar niya. Ito yung lugar yan. Yan. Ito yung lugar. Doon tayo sa kambingan magtanong. Yan. Baka sakaling kilala siya doon. So, try natin magtanong dyan sa kambingan sa kabila kung kilala siya. Para naman hindi masayang yung ating pagod kung sakaling kilala siya, no?
Yan po, yan po yung ano, malapit na tayo doon. Hindi ko na siya ngayon, hindi ko na maipakita na lalapit ako doon sa ka, pagtanong natin kasi i- ika-cut ko na to kasi nga hindi ko magagamit yung ano, yung video. Yan. Maraming salamat ulit sa ano, no, sa mga nanood, nag-share. Sana lalaki pa siya para mas malaki pa yung ating maibigay kay Kuya, no? Ah, yan guys. Huwag lang kayo magmadali ha, huwag lang kayo magmadali kasi antayin pa natin yung sahod bago din iabot. Maraming salamat ulit. God bless sa inyong lahat na tumulong sa aking channel, sa aking video para kay Kuya, no? Maraming salamat. Maraming maraming salamat. Ayan guys, na nabigyan natin konting solusyon yung inyong mga kahilingan. Ah, nakapagtanong-tanong ako dito, dalawa, isang babae, isang bata. Yung binatilyo, siya nagbigay sa atin ng konting info na malapit lang ito yung bahay niya. Ang pangalan daw niya si Kuya, Kuya Mar, kaya pero ngayon, ah, i-upload ko dito para at least mabigyan ko kayo ng info. Hindi ko siya mapuntahan ngayon kasi gawa ng meron pa akong deliver. Yan po, delivery po, rider po ako kaya hindi ko siya pwede puntahan ngayon. Ah, kumuha na ako ng info para pagdating ng sahod, doon na tayo magpa-final. Kumuha na ako ng info. Ah, meron kasi akong deliver, ang madali na yung aking customer kaya puputulin ko na muna to. At least nabibigyan ko na kayong konting halaga, konting kahilingan, no? Huwag kayo mawala ng pag-asa kasi yung sahod natin doon, ibibigay natin kay Kuya Mar. See you soon, Kuya Mar. Antayin mo ako sa iyong pag... Antayin mo ako dyan sa iyong bahay. Yan. Salamat sa lahat. Bye-bye.